Ito yung hamon sa buhay. Ito yung hamon sa buhay. Ayan o. Magulan o mag-init man. Hanap buhay pang alimango lang. Yan. Yan yung kalangitan, oh. Halos uulan. Yan. Halos magulan mga kaibigan. Pero malakas talaga ang ulan. Oh, kanina pa lang. Kaya hindi ako nakapag-upload mga kaibigan ng video. Ito lang ang dahilan. Yan. Unsing piraso. Binta na natin to. <coughs> Hindi ka susuko sa hamon ng buhay. Umulan man o bumagyo. Bumuhos man ang mundo. Ah, bumuhos. Gumuho pala. <laughs> Yan na. Kaya always tayong mag ano, hanap buhay. Kaya ang hamon sa buhay. Dito tayo magbinta sa tulay na ito. Kaya laban lang sa buhay. Pabayaan mo mga basher yan dyan. Always yan sila gabas. <laughs> Dahil ang basher ay basher na talaga yan. Ito, para sa mga basher, oh. Oh. <laughs> Yan siya. Oh, nabili na ko natin. Alimango mga kaibigan. <laughs> Yan si mama nagbili, oh. Yan, oh. Yan, yan sila nagbili. Oh. <laughs> five hundred lang. Unsing piraso, mga kaibigan. Thank you so much. Maraming salamat. Ah, maka panin tayo. Makabili tayo ng bigas. Ayan, hintayin naman tayo ng kwan. Hintay tayo ng sasakyan. Commute lang tayo kay pobreng mahirap man tayo mga kaibigan. O, yan na. Bigas. Sigurado. Ang bigas natin, no? Ito lang hanap buhay. Mag-ulan o mahindi. Yan talaga hanap buhay natin. O, mga limango lang. Lalo na sa mga basher nagsabi, binili mo lang yan sa ano, merkado. <laughs> Binili sa merkado. <laughs> Bili sa merkado. <laughs> Natatawa ako sa'yo, sir. <laughs> Binili sa merkado. <laughs> Nakita mo itong kagat ko, sir? Sa daliri ko? Yan. Oh. Baka di mo kaya yung kagat ng alimango. <laughs> Kaya, hanap buhay lang pang alimango, mga kaibigan. Ang daming basher ko doon sa ano, sa reels ko. Oh. Adik daw ko. Anong adik? <laughs> Yung naghanap buhay ng marangal, adik pala yon. <laughs> Adik ako sa hanap buhay pang alimango. Ganon kasimple. Oh. Ah. <laughs>